Hi guys! Hindi ko naman alam na ano eh, nagkape na ako, kumain na ako. Pero nauna, yung kasama ko, naunang kumain. Tapos ngayon, nagkape na ako. Hindi ko naman alam na ano eh, ngayon ko lang nakita. So ipakita ko lang po sa inyo. Tapos na ako magkape. Hindi ko alam na nakaprepare na pala yung tasa niya. Eh, hindi na lang siya kumuha ng kape. Siguro nahihiya dahil akong bumili. So, ngayon ang gagawin ko, hatiin ko na lang yung kape. Kasi, nakakaawa. Ayan. Ang gagawin ko, taglima kami. Lagi ko naman yung pag halimbawa na, ay, lima ba to? O, lima. Ito. Sa kanya to. Lima. <laughs> Ngayon ko lang napansin, nakaprepare na pala tasa niya. Pero wala sila dito, umalis. Ngayon ko lang napansin na yan, nakaprepare na. Tiningnan ko, walang kape. Walang dungis ng kape. So, siguro, nahiya siguro siya kanina kumuha ng isang kape. So, ngayon, ang binili ko na 10 pirasong kape, hatiin ko lang, taglima sa amin kasi nakakaawa naman. <laughs> Hindi talaga siya kumuha. <laughs> Kawawa naman. <laughs> So, ayun na guys, pinakita ko lang sa inyo kasi parang na heart naman ako doon. Kaya kahit ganun yon, kahit buang, hindi naman tayo ano eh, kaya ganun lang talaga. Kaya ayan na. So, ayan, pag balik nun, may kape na siya. <laughs> Kawawa. Kahit muy-muy yun. So, yun lang. So, maraming salamat. Sana nakarelate kayo kasi nga, naramdaman ko na parang na-heart naman ako na hindi siya kumuha na lang ng kape. Nakapansin ko, ang tasa niya nasa tabi. Wala namang dungis na kape. Walang ano. Kaya siguro nagantay lang siguro siya kanina na ibigay ko bigyan ko siya. Kaya hindi siya gumalaw. Kaya hindi niya ginalaw yung kape. Hindi siya nagpaka ano na, ay ito na. Yung ganon. So, ayun nga. Maraming salamat.